Ngayon, pwede mo bang ipaliwanag sa akin o hindi kaya ay turuan mo nga ako? Paano ka nakakuha ng one point two billion na transaksyon na importation dyan sa B P I na bagong organisadong kumpanya ka lang naman? Kung maka-move on dun sa, sa one point two billion transaction niya, considering that he's just a newly organized, uh, company. Tama, no? Ngayon taong ka lang ka nag-umpisa, no?
Your Honor.
Okay. Pwede bang malaman anong pinresent mong requirements sa D A, ah, B P I Accreditation, ah, Department kung bakit ka nabigyan ng napakaraming, ah, import permit?
Yung normal uh, requirements lang po.
Ano-ano ba yon?
Ikaw na sumagot. Eh, yung secretary ko lang po pwede sumagot. Siya po kasi nakakabisado.
Hindi. Eh, ah, so ikaw hindi mo alam.
Hindi ko po lahat yung pagkakasunod-sunod.
Eh, pakitanong mo na lang yung secretary mo. Please don't deduct the time, ah,
Ito po yung ano po.
Yes, yes.
uh, from me, uh, Mister Chair. Sige, pakitanong mo lang yung secretary mo.
Agreeably.
Hindi, the reason why I'm asking this, Mister Chair, Mister Chair, because very, uh, important for us to know na bakit ang isang kumpanyang bagong organisado lamang ay nabibigyan ng ganito kalaking transaksyon sa gobyerno. Now, kanina, tanong ni Congressman Paduano, Congressman Acop, at ng, uh, ating mga kasamahan dito, na isa sa mga requirements ay kailangan merong S P S I C na kung saan ang B P I ang nag-i-issue. Now, ang tanong ko sa iyo, Mister Kingby, bukod dun sa S P S I C, eh, ano pa yung ibang sinubmit mong mga requirements? At, ah, sino bang kausap mo sa D A?
Wala po, ano, Your Honor. Kompleto lang po kami sa requirements.
Ah, so, nag-submit ka lang ng requirements, pumasok ka doon, nag-submit ka lang, nagbigay ka ng requirements, binigyan ka na ng one point two billion pesos na transaksyon. Tama?
Online naman po. On, ito, ito, ito po yung secretary. Para, para po malinaw.
O sige. O sige. Ano, ano, ano yung mga requirements ulit? Pakiulit nyo, ah, sir. Sige, miss. Ah, Mister Chair, uh, may we recognize the secretary of, uh, Mister Kingby?
Yes. Ah, ma'am, ano po pangalan ninyo? Baka pwedeng mabanggit ninyo yung pangalan ho ninyo.
Ah, si Charo po.
Oh. Ah, ma'am, nakapag-oath na po kayo?
Hindi pa po.
Okay. Um, Comsec, may, can you please uh, administer the oath of the Secretary of uh, Kingby?
Ma'am, tayo po kayo, please.
Tayo po tayo. Ah, pakiulit lang po. Ako, pakisabi po ang pangalan, ay nanunumpa na magsasabi ng katotohanan, buong katotohanan, at pawang katotohanan lamang sa harap ng kapulungang ito
Pawang katotohanan. Lamang sa harap ng kapulungan ito ng pagsisiyasat.
ng pagsisiyasat. Maraming salamat.
Uh, Mister Chairman, uh, Mister Chairman, uh, uh, with the permission of uh, Chairman Barbers, may tanong lang po ako, isa lang.
Uh, yes, the on. Uh,
Okay.
Uh, Mister Chairman, tatanong ko lang po si uh, the President of uh, King B. Ikaw po ba talaga may-ari?
Yes,
Yes, Your Honor. Opo.
Ba't hindi niyo po alam ang proseso ng iyong hanap buhay?
po yung asawa.
Ako po, siya po yung asawa ko. Siya po nagpa-process.
Pero kayo po ang may-ari.
Ah, kami dalawa po.
Eh, ba't hindi niyo po alam ang pasikot-sikot ng iyong kumpanya?
Ah, yung <laughs> asawa ko na po nag, ano, as, ano, as a wife po. Ako na po yung sa ibang, sa, sa ibang matters, Your Honor.
Ayun lang po, Mister Chairman.
May I continue, Mister Chair?
uh, yes, uh, please proceed, uh, Chairman uh, Barbers.
Okay. Uh, so, Mister Kingby, ah, mi- ah, Miss uh, Chat, uh, ano po yung requirements na sinubmit nyo at kanino nyo po sinubmit?
Charo po. Ah, una po kasi pag-process po ng importation, we submit po muna sa Bureau of Customs ng accreditation for the A M O. Lahat po ng list of requirements po ng ah, Bureau of Customs, kinomply po namin based on the legal documents po. And then pagkatapos po nun, mag-a-apply po kami ng license to operate sa B P I. Pag-apply po namin ng license to operate sa B P I, si B P I po magkakaroon ng inspection sa aming dry warehouse. Pagkatapos po ma-inspect sa dry warehouse at nagkaroon po ng approval, ah, bibigyan po kami ng license to operate ni B P I. Pag nagkaroon na po kami ng license to operate ni B P I, pwede na po kaming mag-apply ng S P S. Gaya po ng sinabi ni Director Glenn, open po yung S P S for everyone nang mag basta accredited po ng Customs at ng B P I. Ina-apply po yon through documentation via online. Via online po. Hindi po kami pwedeng mag-apply via online nang hindi po legally yung documents po namin. Kasi po lahatan po yon.
Okay, sige po. So, ang ibig kong sabihin, lahat po ng dokumentong requirement ay sinubmit nyo online.
Opo, kasi po si B P I po, may mga processing po yun from iba, ah, up, de, de, parang ang online nila po is online yung, yung sunod-sunod nilang, ah, pag, hanggang sa pag-approve for evaluation, for approval.
Okay. Sige po, ma'am.
Parang apat na process po yung ginagawa ni B P I po sa documents.
Kasama dun sa process na yun na sinasabi mo ay yung inspection ng B P I.
Ah, bago po kasi kami makapag-import ng bigas, yun nga po kailangan ng B P I. Yung B P I po is magbibigay sila ng S P S I C via email, via online. Yung pong inspection ni B P I po para sa L T O, once lang po yun nung magpa-accredit po.
Sige po, ah, opo. So, stop ko muna kayo dyan.
Opo.
So, ang ibig sabihin, may inspection bago mag-issue ng S P S I C, tama?
No po. Ali, ang inspection po ni B P I, once lang po yun.
Oh.
Ang S P S I C po is open every mag-online online application po kami.
So, sige ma'am, pakiiksian nyo lang yung sagot nyo ha.
Opo.
Kasi ang tanong ko lang naman, ano yung requirements eh. Ang dami mong... ah,
Ang requirements po ni S- ni B P I, magbibigay po kami ng heavy metal, ah, invoice, packing list.
Sige po, okay na po ma'am, okay na po.
Apat po yun.
Customs requirement din yan eh, hindi ba?
Opo, opo.
Opo. Nag-inspection ba si B P I sa inyo?
During pong nag-a-apply ng S P S, hindi po. Yun na po siguro yung evaluation process nila ng it takes four days.
Kailan ba dapat mag-inspection si B P I sa inyo?
Ang ang inspe- ang
Kailan dapat mag-inspection ang B P I sa inyo? Yun lang ho ang tanong, ma'am.
during po nang nag-apply kami ng warehouse, L T O po at dry warehouse po.
Okay, nag-apply kayo ng L T O sa warehouse nyo at in-inspection ito ni B P I.
Opo, sir.
Yung bang pag-inspection nila, online din?
Opo. Hindi po. Nagpunta po sila. One time lang po kasi po yun.
Kasi magtataka ako kung in-online inspection yan eh.
Ap- ang application po ng
So hindi, physical. Physical po sila nagpunta sa, kani- sa warehouse nyo, ma'am.
during the during Opo, opo.
Nagpunta po sila sa warehouse nyo, ma'am. Ah, sige po, ma'am. Thank you. Si King B na ho ang kakausapin ko, ma'am.
Pero hindi po during application ng S P S.
Excuse me po, ma'am.
Opo.
Ma'am, sandali lang po, ah. Si King B na ho ang kakausapin ko. Ang haba niyo ho sumagot, eh. Oh. Lima minuto lang ho ang binigay. So, Mister King B, in-inspeksyon kayo ni B P I sa warehouse nyo.
Yes, Your Honor. Opo, opo.
Ilan ho ba ang warehouse nyo?
Isa lang po yung aming uh, dry warehouse.
Okay, so yan ang ah, isa sa requirement ay inspection ni B P I. Ngayon, pwede mo bang ipaliwanag sa akin o hindi kaya ay turuan mo nga ako? Paano ka nakakuha ng one point two billion na transaksyon na importation dyan sa B P I na bagong organisadong kumpanya ka lang naman? May track record ka na ba sa importation?
Wala, wala po, Your Honor.
Well, may track record ka na ba sa bigas?
Naka-open. Open po, si- open po kasi ang apply ng yung, ano, Your Honor, ng permit to import.
Oh, hindi. Ando na po tayo kasi online nga po yun eh, di ba? Ang tanong ko ho, ipaliwanag mo nga sa akin. O hindi kaya ituruan mo ko kung paano ka nakakuha ng one point two billion na transaksyon sa B P I na makapag-import ka ng ganong kalaking halagang bigas.
Naka-open po kayo, Your, Your Honor, kaya nag-apply lang po kami nag-apply ng S P S.
Okay, sige po. Salamat. So B P I, isn't track record a requirement in issuing a importation permit?
Ye- Yes, sir. Sa documentary po natin, ah, isa po 'yon na ah, meron silang I T R and financial statement for the last three years. Pero since bago nga po siya, sir, and ah, nakapasa naman po siya doon sa mga documentary requirements.
Eh, the last three years, eh, ngayon lang siya nag, ngayon lang siyang taon nag ano eh.
Apo. Apo. Yes po.
Uh, you seem to be knowledgeable. Who are you? The, the, the gentleman beside you. You seem to be knowledgeable of the, are you the one accrediting the, uh, in charge for the accreditation?
Uh, good, good, good evening, Your Honor.
Can you remove your mask?
Uh,
Good evening, Your Honor. Uh, I am part of the National Plant Quarantine Services Division, Henrik Exconde po. Uh, we, uh, yung plant quarantine po, uh, we are the ones who evaluate yung license po ng mga
uh, so hindi ikaw yung B P I.
uh, under po kami ng Bureau of Plant Industry.
Kasama namin, sir.
Uh, at are you in charge also of accreditation?
Uh, part po ako nung team but hindi po ako yung nag-evaluate mismo ng documents, sir.
Eh, sino nag-evaluate? Hindi si B P I, hindi rin ikaw. Eh, sino nag-evaluate?
Yes, Director Glenn.
Sir, yung division po uh, nina Henrik is the Plant Quarantine Service. Meron pong teams doon, import division, kung saan part po siya, na andun po naka-under yung ating accreditation na team. So sila po yung nag evaluate and then uh, pag uh, appropriate and compliant, i-recommend na po sa, sa
Okay, sige. Ah, sabi mo, compliant si King B, tama? Is he compliant?
Sir, sa mga documentary requirements nung nagpa-L T O siya and then yung mga sinasubmit niya during uh, his applications for S P S I Cs.
So, okay. Uh, can you please walk us through, uh, Mister Uh, Director Glenn? Pag tiningnan mo yung dokumento ni King B, for example, no? Nakita mo yung ano, may- nag-apply siya online, no? Ng accredit ng ano, ng uh, importation permit. How do you go about that?
Sir, ang uh, S P S I C na po ito, no?
Hmm.
Pagkuha na po ng S P S I C. Sila po, gaya po ng sinabi, uh, they have an account uh, with uh, Intercommerce na i-register po nila yung kanilang company. And then meron po silang mga registered importables na pwede lang lang import. Bigas man yan o kung ano pong uh, fruits or kung ano man. So ito po ina-approve din ng accreditation team. Kapag ka po appropriate yung kanilang uh, and compliant yung kanilang mga documents uh, na isinasubmit, uh, sila po ay Pwede nang mag-apply for S P S I C per shipment po. Ano? Ah,
Hindi, hindi, uh, let's be specific na lang kay King B.
yes, sir.
Kasi hindi talaga ako makamove on kay King B.
Kay King B.
Pasensya ka na, ah, Mister King B, ah. Hindi ako makamove on eh. Kasi eh, in less than a year, you were able to to transact worth one point two billion pesos sa importation ng bigas. Nasabi mo naman ay wala kang experience. At sabi mo rin, hindi ka naman im- nag, uh, nagkaroon ng experience sa importation or whatsoever. Now, that's why, uh, ikaw ba in- indentor? Indentor ka?
Hindi po, Your Honor.
Hindi. So, hindi. Ano ka lang, negosyanteng nag-i-import.
Opo, opo, Your Honor.
Okay. Now, kasi kaya ako tinatanong yon, Director Glenn, um, gaya ng tanong ng mga kasama ko kanina, who determines kung ilan yung i-import natin? Di ba? Is there, di ba merong Bureau of, uh, a Department of Agriculture uh, Statistics something Bureau? Wala na ba yon? And so now, it is in the hands and control of B P I kung ilan yung i-import natin. Say, please, please, go on.
Sir, sir.
Oh.
May I? Sir, ah, again po, ah, ulitin ko lang po ulit, sir, yung quantity po, wala na po tayong restrictions kasi for, for importation. As for the planning of, of im-
What, excuse me, educate me again, no? So, halimbawa, ang kailangan lang i-import ay five hundred thousand metric tons. Dahil sabi mo, wala nang ah, limit, open na siya. So, the importers can import two million uh, metric tons. Tama ba?
sir, ganun po, in, in principle.
And uh, what will now happen, it, they will flood the market with rice, kung ganon. Correct?
Sir, kung talaga pong mag-apply sila ng marami, maaari po.
Eh why would they apply for an importation permit kung di din naman nila ga- eh, sobra-sobra? So, paano yun?
Sir, sir, yun nga po.
Yes, Director Glenn.
Kaya po kami ho ay uh, nakikipag-dialogue sa kanila dahil, sir, actually, ang baba nun ng utilization from two thousand twenty pa. Noong nito na lang po tayo nag, ah, nito nga nag, ah, ayos po tayo ng ating mga proseso and nag, ah, higpit sa kanila, ah, tumaas na po ng sixty-three percent, sir, yung kanilang usage.